Yun po, nagsimula po yung scoliosis ko po, siguro po matagal na rin po. Pero nalaman po namin siya nung nagkaroon po ng medical exam sa school po.
Doon na diskubre.
Opo. Sabi po nung sa laboratory, meron daw po akong scoliosis. Kailangan daw po ipa-check up.
Mm.
So nung nagpa-check up po kami, sabi po, sobrang parang malaki na raw po yung ano pagkurba nung buto ko. Sabi, kailangan na raw ipatingin doon sa orthopedic.
Mm.
Mm-mm.
Kaya po, pumunta kaming orthopedic. Ano po, sabi daw po, ano kailangan daw pong ab- agapan. Kasi po, kapag eighteen na daw po, tas nag-mature na yung buto, mag, hindi na raw po siya parang ma, kailangan niya na siyang, opo.
Mahirap i-correct. Develop na kasi yung bones.
Kailangan na raw pong operahan kapag ano po.
Mm. Mm-mm.
Kaya, okay pa rin daw po kasi kailangan pa pong, pwede pa po siyang i-brace.
Sakit nun, partner. Okay.
Mm. Rania, no? Ganito kasi maraming ngayon mga kabataan natin, no? Ang uh, hindi alam na meron silang scoliosis.
Scoliosis.
Kasi bata yan eh, sa, ba- sa bata. Eh. Meron akong uh, pamangkin na parang ganyan, tinitingnan eh, in x-ray eh.
Meron yan.
Kasi nga, laging nakaganon. So, ano bang yung mga simptomas niyan?
Oo, yan.
Pangalawa, ano ba yung uh, maaring mangyari sa'yo pag hindi yan na-cure, pag hindi nagamot?
Ano ang pangunahing simptomas para para lahanan mo yung mga ating mga kabataan dyan, no?
Mm. Mm.
Yung sakit po sa mga buto, kunwari po sa likod, sa leeg din daw po.
Hmm.
Kapag daw po nagkaroon ng ganun, di daw po normal talaga. Kahit na po matanggal, meron pong, kahit matanggal po yung pain, meron siyang bra- mga problem po na hindi natatanggal.
Mm. Siyempre, lagi kang nakaganon. Kasama yan.
Opo.
Hindi ba may epekto rin
Tsaka pa
Posture.
yung lagi kang uh, kabataan ngayon, lagi nakaganon?
Nakasir. <laughs>
<laughs>
Meron?
Mm.
May effect?
Meron din po.
Pero hindi naman kasama sa scoliosis yung pagparati ka <laughs> ganon.
Mm. Mm.
Nakaganyan ka, <laughs> nakaganyan ka na lang.
Hindi, kasi kung mapapansin mo, di ba, mami, no, maraming bata ngayon na ano, posture ang ganon.
Hindi. Oh, nakayuko. Posture. Yung kanilang may postural problem sila eh.
So may posible ring
Opo, madalas din po sa mga gamers yun eh.
mm, ayan.
Oh, yun.
Kasi po lagi nakatungo, naka ano po sa cellphone.
Napupunta sa ganon.
Opo, nagkakaroon po ng scoliosis po.
Oo. Kung, kung nagkaroon ng scoliosis, siyempre, tumagal yan, ano yung posible mangyari?
Yan.
Yun po, kailangan pong operahan. Kailangan din pong ano, mag-therapy po.
Pag inoperahan, paano daw operation yan?
Alam mo,
Sabi kasi ni partner Alvin kanina, masakit yan.
oh, kasi meron meron at meron tayong kaibigan, Kabanding Paolo, ganyan scoliosis, no?
Mm.
So, yung adult age na, doon siya nagpa-opera, isa sa pinakamasakit na operasyon, yang sa spine, sa likod.
Mm-hmm.
Oh, dahil yan ay buto yan, ano?
Mm-hmm.
Kaya masakit daw.
Mm.
So, nagsisi yung uh, kakilala kaibigan nating uh, nagpa-opera niyan.
Oh, anong ginawang operasyon? Ano ba yan? Ano ba sabi sa'yo?
Ano po opo, open po yung likod mo, tas lalagyan po ng bakal.
Binakalan yun. Open yun. Binakalan yun. No? Oo.
Tapos kapag daw po yung bakal is parang magba-vibrate po para po mag-straight yung spine.
Saka ano ha?
Iko-correct niya.
Opo.
Oh, saka ano partner ha, Abante Paolo, pag hindi mo kasi na-correct ang scoliosis, akala nyo ba, hindi, kasi hindi sa tinatakot ko si nanay at saka si si ano siya? Si Rania, no? Hindi sa tinatakot ko.
Rania. Akala ko sasabihin mo si tatay eh.
Pero yung yung scoliosis can lead to death as well. Why? No?
Mm.
Pagka severe scoliosis, nagkakaroon ng nako-compress yung mga organs mo. Kasi papihit na ganyan yan, papihit ng papihit.
Mm.
Hindi naman nakaganon lang yan.
Mm.
Pipihit na ganon. Yung iba, yung lungs nako-compromise, yung kidney nako-compromise, nagkakaroon ng uh, or organ failure.
Mm. Mm. Mm.
So, yun yung iiwasan. Yun yung severe form of uh, uh, scoliosis.
Mm.
Oo.
Pero ano na ba yung sabi sa kalagayan mo?
Hmm, malapit na po siguro sa severe, eh, kasi po kapag nag-mature na rin po talaga kailangan ng opera.
Hmm.
Pero talaga bang naka-ese na ang iyong
Hmm.
Opo.
ano, pag sa likod? Pati paglakad mo ba, apektado na?
Ngayon, diretso ka ngayon.
Ang paglakad mo, apektado na?
Opo, yung balance po madali kang madapa.
Madapa, lagi po siya nadadapa. <chuckles>
Pati po yung paghawak ng mga gamit.
Oh.
Yung iba daw po hindi hindi nila nararamdaman yung sa ibang parte po.
Hirap siyang humawak.
Mm.
Tine-test po nila kung may nararamdaman ba sila.
O kasi yung nerves, napipinch yung nerve.
Bawal. Mm. Mm.
So, nagkakaroon na nawawalan ka ng sensation, ng uh, motor, ano, hihina, may weakness.
Nawalan ng pakiramdam.
Opo.
Mm.
Diba? Kasi spine eh.
So,
No? Na spine. So, pagka nag-compress na gano'n yan, may naiipit na nerves dyan, affected din talaga.
mm. So, bawal sa'yo yung mga magbuhat ng mabigat, yung mga
Oo.
Opo.
ganyan. Paano ka pumapasok sa pang-araw-araw kung uh, ganyan ang iyong kalagayan?
Yun po, iniiwan na lang po yung mabibigat na bagay. Kung ano lang po yung kunwari anong subject po, ayun na lang po yung dadalhin.
Paano ka nagpupunta ng eskwela?
Commute.
Nagbibiyahe po.
Gaano kalayo po yung eskwelahan ni Rania sa inyo?
Ano po, wa, ngayon po kasi college na siya sa ano, one, mga one hour lang.
One hour lang.
With, oh, parang gano'n.
Hmm, so malayo din yan. Commute siya, tapos nagbabas.
Malayo din po. <chuckles>
Eh, may meron kang tungkod?
Wala po.
Hindi ka dapat, dapat may tungkod ka kaya kung ma-out of balance ka. Dumating na ba sa punto na nasa labas ka, eh, papunta ka eskwela na out of balance ka?
Ano po, malapit lang po. Kapag po pababa ng jeep, tas may kasabay pong bumaba, na out of balance po, natatalisod.
Hmm, so yung mahirap mami.
Eh, paano pagka, ano, Rania, pagka kunyari may kailangan kang bit-bit na dadalhin na mabigat na gamit, o, ah, paano? Sino nagbubuhat nun? Hindi mo naman po pwedeng buhatin yon. May tagabuhat ka.
Hmm, yung kapatid ko po magka hati po kami sin ng bigat.
Kapatid mo. Oh. Kasi, kasi, Kabanting Paolo, may kakilala tayo.
Hmm.
Wala naman scoliosis, may tagabuhat pa eh.
<laughs> Sino ba yan?
Ha? Parang kilala ko yun na.
<laughs> Taga-buhat.
Oo. Wala namang scoliosis, pero may taga-bitbit.
Taga-bitbit.
Oo.
Mabigat siguro yung dala.
Mm-mm.
Pero sa kalagayan po ninyo ni, ni ano no ni Rania, so ang kailangan gawin dito yung uh, ang uh, brace saka therapy hanggang December.
Brace.
Mm-mm.
No? Ito'y gagawin sa Philippine Orthopedic Center siya.
Opo.
Opo.
Mm-mm.
Uh, so wala pa siya sa punto na operahan. Wala pa naman.
Wala pa.
Wala pa naman.
Ano ka pa lang?
Ah, agapan, agapan, no correct, for correction.
Kino-correct. Kino-correct. Ano? Correction.
So hindi pa ganun kalala
Opo.
Mm-mm.
na kailangan na yung sinasabi ni kasamang Alvin, yung open spine. No, open yon, open yung likod mo, di ba?
Ah, wala pa. Hindi pa naman. Hindi pa naman. Oo. Oo.
Yung kasi yung sinasabi na masakit talaga.
Kaya yung nabasa ko kanina, partner, yung kanyang karamdaman, yung kanyang uh, summary, ano, uh, nakita ko nga, eh, kailangan ng brace.
Mm. Mm. Mm.
Eh, akala ko dentista hanap kasi brace.
Brace.
Eh, joke lang, joke lang.
<laughs> Iba, iba, iba. Pero sabi, may kambal ka.
Pinapatawa ko.
Opo.
Kamusta naman siya?
Kamusta siya? Oh?
Yun din po, meron din po siyang scoliosis.
Meron din.
So, dalawa kayong may ano?
Hindi mo naman sinama.
Opo.
Hindi mo sinama.
Hindi pa po siya napapa-check up eh.
Ayun, hindi pa napapa-check up. Baka mas maganda pa check up, nanay.
Pina-check up po. Hindi po, pina-check up ko po sa ortho kasi
Hmm.
Oh.
nagpapa-check up din po siya.
Aha.
Nung ano po, sabi ng doktor, online lang daw siya. Hindi siya inadmit, inano sa ano, spine clinic.
Online lang siya i-brace? Online?
Online?
Online po siya i-check up.
Ah, online check up.
Ah, online check-up.
Parang, opo, doon siya, doon siya sa online i-check.
Online check-up. Kasi sabi online brace. Online,
<laughs> Online check up po.
online check-up.
Pero dapat pa-check mo na rin, nanay. Pa-check mo na rin.
Oo.
Opo nga, sa, eh,
Tapos pa-check mo, tapos dalhin mo na naman sa Ako Bicol.
Oo. Oo.
opo.
Kasi para sa bahay.
Diba? Para kambal din sila na matutulungan na Ako
<laughs>
Oo.
Bicol.
Opo.
Ilan po ba anak niyo, mami?
Oo.
Iyon lang po, yung dalawa. Kambal lang.
Kambal. Hindi na kayo nag-anak.
Hindi na po.
May lahi pamilya. Sino may lahi sa pamilya na may kambal?
Sa asawa ko po.
Maswerte naman.
Mm.
Yung May eleven po, two thousand seven.
Kailan ang birthday nila? Seven. Sino panganay sa dalawa?
Ako.
Siya po, siya.
Ay, aga.
Kung sino ang unang lumalabas? Yun panganay.
Siya yung panganay.
Sino mas matalino?
Ah.
Siya po yata. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ano kinukuha ang kurso ni ano?
Magagalit. Parehas po din po.
Parehas din po.
Ha?
Psychology din po.
Psychology din. Bakit yun yung napili mo?
Opo. Nung una po kasi nursing. Kaso po, dahil nga po may scoliosis, bawal po kasi
Nalaman na school, may scoliosis.
Kasi marami tayo yun.
magbubuhat ng pasyente.
Partner, psychology silang kambal, ha?
Oo.
Psychology.
Kaya nga, sabi ko, huwag niyang babasahin yung oo.
Titingnan ka. Yung isa titingnan ako.
Na?
Oo. Kaya nga, sabi ko, huwag muna basahin yung mga pag-iisip namin, ha?
Oh, no. Kambal. <laughs>
Di ba?
<laughs>
Eh, pero tanungin natin si Nanay, Kabanting Paulo.
Oo. Mm.
Si Nanay. Nanay, kamusta ang ano mo? Ang uh, ikaw ay isang mananahi, no?
Opo. Sa
Ano pong ano pong itinatahi, tinatahi natin?
Mm.
ano po, mga dress po ng bata.
Hanggang ngayon yan.
Opo. May, ano po yun sa barangay lang namin? Parang subcon po ng ano.
Hmm. So kumikita kayo doon?
Anong mga bata? Anong dress ng bata? Ano yan?
Yung mga pang, parang pang ano, model ganun, pang mga ano.
Pantulog. Ay, talagang dress.
Pageant, pageant.
Opo, dress.
Pageant, ganun.
Opo.
Ah, dress.
May ano po silang client sila na sa Rustans.
Contest, contest.
May, opo.
Pero pambata lang, nanay. Ah, eh kasi sana si
May mga
Eh, Ella.
Angge, saka si Ella, mapatahian din natin ang dress.
Pati ng dress. Oh, kasi naghahanap ng mga Mahal sa buhay.
<laughs>
Ah.
Ah.
<laughs> Eh, kamusta nanay naman ang kinikita natin doon sa bilang mananahi?
Kailangan.
Ah, ano po, katulad ngayon may lagi po akong absent, dahil nga nag-aasikaso sa therapy mga ano ng anak ko.
Hmm.
Eh, medyo wala dalawang libo po ang ang weekly ko doon.
Hmm.
Tapos
Dalawang libo, so eight thousand. Tama?
Opo.
A week eh.
eight thousand na a month na ang
Per month na.
A month.
kinikita ni nanay, Nanay Rowena.
Depende po 'yun kung pumasok ka o hindi. <chuckles>
Oo, eh tulad ngayon, hindi.
Eh, si tatay pala.
Kaya lag Ano po, Barangay Tanod po.
Si tatay,
Bale five K po ang isang buwan.
isang buwan. So, sabihin na natin, i-estimate natin, Nanay Rowena, na thirteen.
Hmm. Uh, thirteen to twelve thousand.
thirteen, twelve to thirteen thousand. Eh, paano, kamusta naman po ang ating ano doon?
Hmm.
Yung ba'y sapat na sapat sa inyong pamilya upang
Sapat sapat lang po talaga yung panggastos sa araw-araw, mga bills sa kuryente, sa mga tubig, gano'n po.
Hmm. Oo.
Hmm.
Walang ipon doon.
Wala po talaga, as in opo.
Talagang simot yon, ano? Simot yon.
Hmm.
Yung ano po nga niya sa therapy parang inaano ko na lang, <chuckles> tinatago ko na para sa ano.
Saan, saan siya nagpapatherapy?
Do'n din po sa orthopedic.
Bumabiyahe pa kayo?
Opo, ano
Wala kayong inuwian dito sa Maynila?
Wala po, eh.
Hmm. Ilang oras po ang biyahe nyo simula Cavite, Trias to Orthopedic?
Ano po, mga one and a half hours din po.
Ayan, magbubus kayo.
Pero mabuti na lang po meron kaming ano, mga ambulansya sa barangay.
Tagal din. Nahihiram.
Nahihiram po, yun ang palagi namin
Nahihiram. Eh, so nanay.
Ah, eh mag-shoutout po kayo sa barangay. Ano,
Oo, eh.
Salamat.
sino kay Kapitan? Oo.
<chuckles> Shoutout po kay Kapitan Gilbert Satsatin, tsaka sa opo, sinabihan ko po.
Hmm, nanonood ba sila?
Oh, Akap.
Ah, sige.
Ang mga
Ano, ano ang apelyido ni Kapitan?
Satsatin po,
Satsatin.
Sat-satin eh, oo.
Gilbert Satsatin.
Ah, Barangay Captain Gilbert Satsatin, no? Siyempre, maraming maraming salamat sa tulong na binibigay niyo sa pamilyang ito,
Opo.
Hmm.
lalo sa bata. Eh, may scoliosis po eh. Mahirap po malayo. Kung libre naman ang ambulansya at walang gagamit, pahiramin niyo rin ulit.
Opo.
Hmm.
'Pag minsan nakikisabay po 'pag meron ding pabiyaheng
<laughs> Oh, yan.
O pero nanay, ang tanong ko ah, nag-aaral yung kambal mo.
Maynila. Opo.
Si Rania, no, nag-aaral. So talagang yung gastos mo talagang, yung pang-therapy niya, nasa-sacrifice niyo yan para
Mm.
Opo.
sa pang-araw-araw ninyo.
Pang-araw-araw.
Pagkain, no? At kami natutuwa, Nanay Rowena, at uh, nagbaka sakali si Nanay Rowena na pumunta sa Congress, House of
Opo.
Mm.
Representatives dyan sa Batasan, at uh, nagtanong-tanong, sabi ni Nanay Rowena, nagtanong-tanong daw siya doon at uh, nabanggit na merong People's Day ang Ako Bicol tuwing Lunes.
Mm-hmm.
Opo, kaya po Kahapon po nakapila po ako doon, yung ano po siya, may therapy po siya sa yu ano, orthopedic.
Kung kaya ta, kailan kayo nagpunta, Nanay? Wala si Rania, no? Wala si Rania. Ikaw, eh lang. Therapy.
Binalikan mo na lang.
Opo, pinuntahan ko na lang siya.
So, minsan, hindi ma-absent si Rania sa therapy.
So,
May panahon ganon?
May schedule po eh, kung kailan po pwede pumunta.
Hmm.
Maigi na lang po, wala pa po siyang pasok. September eight pa po. Kaya,
Ah, bakit? Ba't walang pasok?
Wala.
ka, yun po yung schedule niya sa, sa college.
Sa school, sa school.
Ah, college.
Opo.
Ah, college hindi pa nag-uumpisa.
Hindi pa po sila.
Ay, hindi pa ba? Okay. Wala pa akong college eh.
Opo.
Kaya hindi ko alam.
Hmm, okay.
So, September eight pa pala. Okay, mabuti naman.
Opo.
Saan maagaran nating tulong yan, partner, ano? So, yan ang kailangan maano sa'yo. Hanggat maaga, maumpisa therapy, yung mga...
Ah. Ang pinoproblema, Kabanteng Paolo, ang pinoproblema nila, yung uh, siyempre number one dyan, yung pagpapabrace.
Mm. Mm.
No?
Opo, yun nga.
Yung uh, brace kasi, yung mga ganyang mga medical uh, device, kung tawagin natin, especially designed for uh, Rania, ay may kahalagahan din yon.
Mm.
Meron ding presyo yun, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yon libre. Kung kaya't iyon ang inilalapit, isa sa nilalapit ni Nanay Rowena at saka ni, ni Rania, eh mga humigit kumulo ang mga nasa twenty-five yata yan, yung ganyang,
Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm.
ganyang uh, brace, no? Para sa kanya.
Please.
Uh, bukod doon, siyempre, tulad nga na nabanggit ni Nanay Rowena, uh, isa pang uh, problema, isa pang uh, kailangan nilang itawid, yung uh, uh, therapy sessions ni ni Rania.
Opo. Meron.
So, yun ang nilalapit nila, ka Kabanteng Paolo.
Mm-hmm. Oo. Mm.
Braces at saka yung kanyang
Session.
Therapy.
session.
Therapy.
Magkano lumalabas per session mo?
Hindi ko po alam.
Sa ano po, one five po.
Mm-mm.
Pero meron na po kaming D S W D card, naging three, ano, four hundred plus na lang.
Naging, oh, laki nun, ha?
Ang laki po ng discount.
Mm.
Oo.
Malaki. Oo, malaki.
Kaya, eh, ten session po siya eh. More or less, hindi po, per session niya.
Per month. Ate, session.
Mm.
Bali, ten sessions po siya.
Hmm.
Mm, okay.
Okay, okay. So yun, Kabante Paolo.
O, sige, ganito ha.
Oo.
O, ganito ha, Rania, Mami.
Yan, makinig ka kay Kabante Paolo.
Siyempre, ayaw naman namin mabigo kayo at wala pong nabibigo rito sa aming programa, no? Sa Ako Bicol, no?
Mm.
Lahat po na tinutulungan namin.
Mm-hmm.
Dahil kay bumiyahe pa from uh, Cavite to Quezon City, eh sasagutin na po ng Ako Bicol yan, no?
Opo.
Yang pong uh, brace at saka yung uh, session nyo therapy hanggang December.
Hanggang December. Oo, hanggang
Salamat po.
Okay?
katapusan ng taon, Nanay Rowena.
Oo, ha? Hanggang katapusan. Para hindi na kayo mamroblema saan kayo huhugot, saan kayo kukuha, saan kayo manghihiram. So, ito na po. Okay? Para hindi po umabot dun sa problema hanggang lumala yung sa ano ni Rania, no?
Opo.
Ganon din po sa isang anak ninyo.
Iyon ang bonus sa sasabihin ko.
Wala pa man, di ba? Bonus.
Oo, bonus yun.
Oo. Wala pa man, sasagutin na rin natin yan.
Oo, ha?
Okay?
Salamat po.
Pa-check up mo, Nanay Rowena, yung kakambal ni, ni Rania,
Mm.
Opo.
ha? Lapit mo ulit dyan kay ate, dyan sa Ako Bicol. At uh, tutulungan din natin yan. So, kambal sila, kambal tulong din.
Oo. Mm. Kambal tulong. O, dalawa sila, ha?
Okay? Oo.
Salamat po ng marami sa inyo, sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, tsaka sa inyo pong staff ng Ako Bicol.
Mm-mm. Mm. Isa pong karangalan, Nanay Rowena, na matulungan namin ang isang katulad ninyo, no?
Malaking tulong po yun.
Na
Mm.
Opo.
nagsiserve din sa barangay dyan sa Cavite, no?
Opo.
Mm.